Good morning, Philippines. Good morning all over the world. Ngayon ating pag-uusapan tungkol po doon sa mga pinapalabas ng isyu ng mga kurimaw na mali daw na tao ang pin- na sinamahan ni Dave noon. Uy, ababa, ang tanong ni Kuya S M B, sino ang dapat at karapat-dapat na samahan ni Dave? Alam niyo mga katekram, hmm? Kung hindi tamang tao uh, si Tatay Techram para kay Dave, si Dave hindi niyo makikilala punto por punto. Hmm? Anong pinagsasabi niyo ng mali ang nakilala na tao ni Dave punto por punto? Ang tanong, sino ang tama? Sino ang karapat-dapat? Halimbawa, uh, si Dave, nakilala siya ng ibang vlogger. Halimbawa si Ursula. Makikilala kaya si Dave? Hindi. Ang swerte ng tao, mga katekram, hindi natin akalain. Hindi natin expected yun. Hindi natin expected ha, ang swerte ng tao. Nagkataon lang na marami ang uh, na nang, uh, nagtangkilik ng uh, pag-video ni Tatay Techram kay Dave. Kung hindi video ni Tatay Techram si Dave, kung hindi pinakilala si Dave ni Tatay Techram sa kanyang channel, makikilala niyo kaya yon si Dave? Ha? Di ba hindi? Si Tatay Techram ang naging susi, tulay, na makilala dito sa social media. Tama ba ako mga katekram? Kung may mga comment kayo regarding these issues, please comment section below. Tama si Tatay Techram na nakilala ni Dave. Okay? Kasi kung ibang vlogger ang sinamahan ni Dave, baka until now, palaboy pa rin si Dave. Hmm? Kung hindi, kung hindi right na tao si Tatay Techram para kay Dave, makikilala nyo kaya yung mga kurimaw doon sa kabila? Hindi. Marami kaya magmamahal kay Dave na mga supporters ng Techram? Followers ni Techram? Hindi. Kaya huwag niyong isalawalat, tama ang Tagalog ko, isawalat sa publiko ng maling tao na nakilala ni Dave si Techram.
Si Dave ang nagkamali. Binuhos lahat ang pagmamahal bilang isang tunay na pamilya. Concern bilang isang tatay, alang-alang sa anak, pero sinayang ni Dave ang pagpapahalaga na yun dahil sa sariling interes. Dahil sa, ayun na nga, nabibrainwash siya ng mga nakakapaligid sa kanya, na mga ilang-ilang sponsor na nainggit kay Tatay Techram katulad kay Ursula. Ganon lang po dun. Kaya don't blame, English yun ha, huwag niyong sisihin kay Tatay Techram hmm, kung anong nangyayari ngayon kay Dave. At least sa poder ni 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 ni, ni, ni uh, sa poder sa panahon ah, na nandun pa si Dave sa poder ni Tatay Techram, wala namang problema. Walang problema. Nagkaroon na ng problema nang lumabas si Dave sa poder ni Techram dahil sa issue na malaom-laom. Hmm? Dinadagdagan. Ha? Kinukulangan para mailihis ang katotohanan. Ganun lang po dun ang katotohanan nangyayari. Si Dave nagkamali ng uh, pinag, na sinamahan niya ngayon punto por punto. Kasi unang-una, ginagamit lang si Dave sa sariling interes katulad ni Ursula. Hmm? Di ba, do you, do you, ano, do you imagine na lahat ng mga, uh, lahat during his, uh, her life of Ursula, always money are involved sa kanyang mga content. Di ba? Ganun po dun. Kasi, ang habol nila kay Dave, money. Not by his, ano, mga katekram, kapakanan. Hindi, ang habol nila kay Dave, hindi ikakaayos ni Dave. Hindi ikakaunlad ni Dave. Kundi, kinuha nila Dave para magamit nila ito. Para makuha nila, magamit nila si Dave para makuha nila ilang sponsor na makulimbat nila yung mga salapi. Hmm? Na mga sponsor na pwedeng gawing five six, mga katekram, ni Ursula na pambayad ng kanyang utang doon sa Hong Kong. Hmm?
Ganun lang po yun. Yung pang katotohanan po dun. Hmm? Kaya kung ano man mga kabuisitan ang nangyayari ngayon kay Dave, huwag yung isisi sa community ni Techram. Isisi nyo yan sa mga kasamahan ninyo, mga kurimaw. Dahil sila ang nag-iingay, gumagawa ng issue punto por punto. Sa katotohanan lang po tayo. Hmm? Kasi ang problema kay Dave, hindi marunong mag-accept ng kanyang pagkakamali. Gusto niya, gusto niya siya laging masunod. O yan. Nagawa niyo na. Laking salayo na si Dave ngayon. Sunod ang sunod ang mga kurimaw dahil nagagam. Wala silang pakialam. Bahala ka si go. Do what, do what you want. Importante sa amin ka lang ha. Kasi kapag mawala ka sa amin, uyari na si Ursula, oh, wala na pambili ng panty. Patrimonyo. Di ba yung mga ganong ano? Wala na pambili ng ano? Toothpick. Ganun lang po doon ng mga katekram na huwag niyong i-ano sa akin na sa amin na nagkamali si Dave na pinag, as pinagsamahan na tao. Putang, ay naku, kung pwede lang talaga, ha? Kung pwede lang. Ang pangit, no? Yung malumanay yung salita mo, tapos magmumura ka, sabi, totoo kayang mura na yun? <laughs> Anyway, it's just lang ano, parang siningit lang natin yung ganong uh, eksena. Anyway, maling-mali talaga yon na nagkamali si Dave sa pinagsamahan. Oh my God. Ah, sige nga. Kung walang vlogger na umano kay Dave, makikilala mo pa kaya ano? Sino ba yung, yung vlogger na yung pangit na yun? Ernesto ba yun? Sino ba yun? Si, ewan ko, di ko ano. Kaya wag kang ano, i-choose pala ka na maling pinag, tama, pinag, tama ang sinamahan ni Dave na tao. Si Dave lang ang nagkamali. Hmm. Tama ba ako? Tama. Ha? Kaya huwag kayong i-choose pala ka dyan na si Dave nag, ah, na mali ang kanyang pinagsamahan na tao, sinamahan na tao rather. Kasi kung ating pagbusisiin, bukikiin, kilitasin, ma'am ano, Portia, dapat si Techram ang maging susi ng tagumpay ni Dave. Hmm? Punto por punto. Kaya lang pinairal nila yung issues about kwarta. Hmm? About kwarta.
Ganun lang po doon ano mga katekram kay Kuya S M V na um, wala talagang uh, papanig sa mga demonyo na mga gumagawa ng issue na puro mga kapalpakan na hindi nakakatulong ha, sa ikakaunlad ng ating ekonomiya, ha, even sa ekonomiya nila, ha, ng mga kurimaw. Ha? Kaya ganun po. Kaya yung mga sponsor, yung mga supporters dito, hindi hindi niyo mauto dahil alam nila. Hmm? You take, always take, put in your minds na Techram is the key. Techram is the bridge of success, ha? Of Dave Manalastas. Kasi kung hindi si Techram naging tulay sa lahat ngayon, kung anong nangyayari dito sa social media, Dave is still on the ground floor. <laughs> Hindi. Totoo yun, ha? Nandun pa rin siya sa lansangan ngayon. Kaya big wrong yung issue na, uh, big wrong na issue na yon na Dave, mali ang sinamahang tao. Dave talaga, mali ang sinamahang tao ngayon dahil yari siya. Ha? Kasi ginagamit lang ang kanyang pangalan para makakulimbat ng salapi ang mga kurimaw, lalo si Ursula, punto por punto. Hmm? Anyway, hanggang dito na lang muna tayo kaya. Nasa duty ako ngayon eh. Kita-kita ulit tayo next time. Hanggang sa muli, this is Kuya S M V. Para sa punto por punto, don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M V Vlog. Ha? Walang kaapektusan atin to. Salamat. Love you all guys. Momo.